Na kasi.
Ngiti nga, bebe, ngiti.
Ano kaya ginagawa nito sa...
Ay! <laughs> Ano? <laughs> Ano? <laughs> Tinaasan ako ng kilay.
Tinasan lang kayo ng
Tinaasan ako ng kilay.
Ay, ano
Kaya punta tayo na ng Kamay ni Hesus. Lakad na.
Let's go! Yung mga kids na una.
Lakad-lakad. Naiwan si ano, Ibo. Nauna na yung mga bata.
Saan maganda?
Yan, Jesus na yan. Yung word na Jesus na yan.
Dito. Paano dito?
Kamay ni Hesus.
Sige lang, okay lang. Ano naman ako eh. Ay, oo pala.
Ayan.
Go.
Una sila eh,
Kuya.
Ang praise ni Tulog.
Kailangan makita na may kasamang ano, Daniel Padilla Peng.
Yan.
Hindi, tama yan. Pabalagbagan tuwa. Hindi pa ganun.
Pag ano, no?
Pag ganyan, tama yan. Ah.
Let's go, kita tayo.
<laughs> Pahinga naman ng konti.
Lugi na uli.
Pahinga daw muna konti, pahinga.
Mauna na kayo. Mauna na kayo.
Ganda yan sila Mansi dito.
Saan? Okay, ready na? Ready na kayo makyat?
Mauna ka na, mare.
Ha?
Mauna ka. Mauna ka muna.
Nakayos mo yung buhok niya.
Ready na. Nag-roll na ang camera.
Action!
Doon ang counting, mare. Pababa.
Kanta kayo.
Pababa. Kasi hindi mo naman bilang dito eh.
Ay, hello!
Hello. <laughs> Welcome to my vlog. <laughs>
Welcome to Kamay ni Hesus.
Nag-charge daw si Tracy.
Bebe?
Na.
Are you awake na? Awake na, little girl.
Babidyo mo sa kanila.
Sino, oh?
First time here!
<laughs> Asa si Mama?
First time mo? Baba.
Hello, Tato.
May nakita pang kakilala.
Ha? Bakit nga tayo?
Naka-auto na, naka-auto yan.
Oh, there's, there's a stone. Don't run.
Wait for mommy.
Ay, doon ka sa kabila.
Bino. Hindi sila Bin magaling mag-picture eh. Direct ako dyan ah. Ano yan eh, photographer yan eh, since day one.
Ito na, dito na. Ito na.
Oh, tabi na, tabi na. Nak, tingin.
Sabi mo na.
Oh, smile naman yan!
Prince, tingin na.
Smile naman yan!
Dito si Tato.
<laughs> Wait lang.
Nakasmile, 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 nakasmile!
<laughs>
Ayan na, kita.
Ay, sorry.
Ready, ayun na, ayun na, dali.
Aray ko.
Mamadali ka, Husky. Hello, guys!
Kaya pa?
Kaya pa!
Kaya pa, Presley?
Style talaga.
Kaya pa, bebe?
Basic life, crazy.
Yeah.
Ay,
<laughs> Kaya pa, ha?
hina na yung tuhod ko. <laughs> Dito ka sa kabila, parang may hawakan ka. Na all ang bilis, umakyat.
Magic! Magic!
Kasi ayusin natin buhok mo kasi. Kasi, dito. Kasi dito.
Tignan nila lahat, nagkasala sila kay Lord.
<laughs> Ay, nainitan niya, bebe.
Mission success.
Daling madali kasi.
Ano kasi? Pagod. <laughs> Pagod na kagad.
Lapit na.
<laughs>
Madaling madaling.
Sige, konti na lang.
Kumbaga tat, wala pa kami sa beginner eh.
Ano yan?
Ito na camera. Basic.
Basic! Aba, basic lang pala eh.
Pag ikaw hindi, <laughs> pag ikaw hindi ka mamaya.
Oh, bumalik ka doon, Le, pababa.
Pag ikaw hindi ka mamaya, basic ka pa.
Basic ha?
Oh, nanginginig na yung hita ko.
Unya mo.
Dito nanginginig na yung hita ko. Nasaan si Mami?
Asa sila?
Ayun pa lang ako sila Macho. Dalawa, pa, dalawa na ilamang natin sa kanila.
Tagal eh.
Ay, matay pa. Mga first aid.
Nakakuha kami ng maganda pre. Ganda naman ang mga
<laughs> Ang hirap, pababa. Baliktad ako pa yan. Pababa pa, ang hirap sa akin.
Mami, layo pa.
<laughs> One step at a time.
Malalim.
Ah. Pwede ko malaki ba, ate?
Tara dito kami. May traffic. Paano tayo akyat sa baba dito?
Ano, kaya pa?
Tricycle na tayo pa ulit tayo.
Oo, tricycle na tayo. Hindi ko kaya maglakad na. <laughs>
Oy, uh, alam na.
Shit!
Pag ganyan, alam na.
Oh, exit! <laughs>
Alam na.
Exit!
Sign off.
Yeah! I survived!
Aging! Sign of aging!
We survive.
<laughs> Asa sila?
Nanginginig ako. Diyan, ayun ba oh?
Ano kaya pa?
Asa banda? Hindi ko makita. <laughs> Nandoon pa.
<laughs> Kasama ni Axel. Ayun, oh.
Ayun, nakasalamin. Hingal si Taba.
Hingal? <laughs>
You survive!
Palakpakan si Nancy Prado. <laughs> Nakaraot si Nancy Prado.